Hindi matanggap.
Oh, picture, picture. Oh. Oh, sige. Oh, ha. Picture lang kayo dyan.
Ang picture ng video.
Oh.
Ay, napag-picture ka.
Dito nabibidyo na nahikab ako.
Napag-picture ka pa yung ang balkon ka.
Saan ba pupunta nyo? At naka-base kayo lahat.
Ayan, ang video na naman.
Kay Mor, una na kami. Maynila na naman kami.
Maynila. Laro naman tayo. Maynila na yan.
Ma, ano ma?
Mm.
Susunod naman na taon.
Oo.
Mayroon na tayong ano, eroplano pag uwi.
Oo. Pero huwag kang magpasma lagi.
Oh, di, uh, ano na ako.
Okay, tat- apat na na
Uwi na ako. Magbabaon ako lagi.
Oo.
Mamaya, mamaya sino ko
Baon ka.
Ano ma?
O kayo.
Namumula ang ilong mo. Sa katatay siguro.
Nakatulong ko ako mo niyan.
Mm-hmm.
Meron ba rin na?
Mm. Ate Del.
Oh. Oh, kay mother.
Ah, napakarami naman yan. Mm-hmm.
Kay mo. Boy.
Mm-hmm.
Uy, J P.
Ayun ni Kuya J P. <laughs> Promise daddy mo.
Hindi takot yan sa camera.
Mm.
Tito.
Mm.
Hello.
Okay. J P, mag-practice ka maglaro ha, basketball. Lalabanan natin yung magagaling dito sa mga...
Oo. Tatalunin natin sila.
La, kahit hindi talo, basta lalabanan lang.
Oo.
Oo, oo, ma-withdraw nga ni.
Okay.
Sabi mo si Pato, mag-agi sa pagkabot sa bangko.
Mama, dito.
Okay.